So hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. So sa ngayon, meron tayong pag-uusapan mga Lodi. Actually, tinanong kasi sa akin to. So Lods, worth it ba yan? Kasi maraming nagbebenta raw ng NS125 nila. So sasagutin natin yan, no? Bakit nga ba nila binibenta yung kanilang mga Rouser NS125 o yung mga ganitong motor? Diba? So para sa akin mga Lodi, so meron dalawang rason kung bakit nila binibenta yung kanilang Kawasaki Bajaj Rouser NS125, no? So itong dalawang rason na to, panigurado kung kayo ay nagbebenta rin ng inyong ganitong motor, panigurado ito rin yung isa sa mga rason nyo eh. Okay. So number one na rason mga Lodi is upgrade. Ha? So nakikita nyo naman yan lagi, di ba? RFS, so reason for selling, di ba? Upgrade. Tapos ang ikalawa, so dalawa lang ang rason ko dyan kung bakit binibenta nila. So una, di ba, upgrade. Ikalawa, pera, di ba? So pag-usapan muna natin yung una, yung upgrade. Maikling usapan lang to mga idolo. <laughs> So sa upgrade guys, merong tatlong rason dyan, no? Una is nabibitin, kaya sila nag-upgrade. Oh, isa na rin ako dyan sa mga yung nabibitin, pero goods na goods sa ano na to, sa motor na to, sa 125cc category. So guys, malakas naman to. Partida, mabigat pa siya, no? Partida na yun, no? So, ang lakas nito, hindi ka na ito ipapahiya sa mga matatarik, mga ganong akyatan. Tapos nakaka-top speed din ako na hanggang 120. O, di ba? Hindi ko alam napakita. Napakita ko lang sa inyo ata nun is yung 119. Meron akong video dyan. O, partida, mabigat pa yan, no? 125cc category, di ba? So marami kasing nabibitin dito guys. So una kasi niyan, hindi naman sa bitin sa performance or what. Siguro nabitin lang, gusto na nila mag-upgrade ng mga talagang ano na, higher CC na, di ba? Kasi sa una kasi guys, ito, naranasan ko rin ito noon dati. Pag tumatakbo ko ng 90 to 100, bilis na bilis na ako niyan eh. Parang natatakot na ako eh. Actually guys, 2 buwan lang na puro ganun yung takbo mo, mabibitin ka na eh. Gusto mo na mag-upgrade ng mga higher CC, 150, 160, 200, di ba? Kasi yung takbo na yun, sanay ka na eh.
Hindi ka na nabibilisan eh. Kumbaga, bagal na, parang ganun. Lalo, lalo na kung may sumibak sa'yo, yung tipong ang bilis mo, yo, 110, 115. Biglang may sumibak sa'yo, tapos scooter lang, no? <laughs> Emotional damage tawag doon, Lods. Charot. So next na rason dyan sa upgrade guys is yung sawa na sa manual, di ba? So nila magpalit naman ng transmission, mag-automatic na, di ba? Diba kasi nahihirapan, sabihin natin siguro sa lugar nila is sobrang traffic, sabi nila siguro is hindi siguro bagay na mag-manual, no? So yan, kaya binibenta nila yung kanilang Rouser NS125. So hindi lang naman siguro sa ganitong motor mga idolo. So, I think sa ibang motor din is pare-pareho lang ng rason yan. Yung dalawang rason na sinabi ko, upgrade tsaka pera, yun din siguro yan, di ba? So, nakakailan na tayo. Ano yung unang rason natin dun sa upgrade is nabibitin. Ikalawa is papalit ng transmission, mag-automatic na, yan. So sa upgrade, so yun lang muna siguro. Kung may nakalimutan ako, dagdag nyo na rin. So next na pag-uusapan natin yung ikalawa is yung kung bakit nila binibenta is kailangan nila ng pera. So yan ang isa lagi sa dahilan kung bakit ibenta nila yung kanilang motor. Yeah. So meron din kasi na iba na for emergency kaya binibenta na nila, no? So kung ako naman guys is sa akin kasi plano ko na rin mag-upgrade, pero hindi ko to ibebenta guys. So for keep ko to. Kasi itong motor na to para sa akin, so sagutin ko na rin yung question niya doon sa akin. Worth it talaga to para sa akin, no? Kung katulad ko na ang gamit nyo dito sa motor na to is pang practical guys, meaning is yung pamasok lang, eh worth it na worth it to guys para sa akin, no? Kasi hindi naman to pang racing racing, hindi naman to yung tipong pang performance na motor eh. Ano to eh, pang practical lang talaga guys eh. Kasi ako na nagsasabi guys, sobrang tipid nito sa gasolina, no? Ngayon kung ganitong takbo lang naman, eh grabe, sobrang tipid. Baka nga umabot pa to ng 55 km per liter eh. Kung hindi nyo natatanong kung ako'y mag-upgrade, So baka mag Dominar 400 ako, yung UG version 2, or baka yung Z400. So pinag-iisipan ko pa. Siyempre kasi yung pasok sa budget natin, di ba? Tipong hindi tayo magigipit. <laughs> Pero ipon-ipon muna. Eh, laki naman na naiipon ko dito sa motor na to kung ako'y pumapasok. Kasi yung gasolina ko, ang full tank sa buwan eh. <laughs> Minsan pa nga lagpas eh, kung pumasok-pumasok lang. Grabe, sobrang tipid. Kung sa bilis naman, hindi ko naman habol yung mga top speed, top speed. Wala naman akong gustong patunayan eh, na kaya mag 125, mga ganun, wala. So sa akin talaga, maka 115, 110 lang ako, okay na yun. Hindi naman talaga to pang performance eh. Ito ay pang praktikalan ng motor. Kaya worth it to sa akin, guys. Alright. So anyway, salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa atin dyan, guys. And happy 700! Woo! Dati, kahit mga 500 subscribers lang ako, okay na okay na sa akin eh. Di ba? Pero yun nga, lumagpas pa tayo, nag 700 pa. So sana madagdagan pa, guys. <laughs> So kung bago ka lang dyan kung bago ka lang dito sa channel ko, so pa-follow naman, pa-subscribe. And ayun nga, abang-abang lang, stay tuned kung ikaw ay Rouser NS125 user, dahil ga-upload tayo ng mga video patungkol dito sa motor na to. At try na rin natin magpa-remap, pa-reflash. So may nakausap na tayo. So ito try daw natin. Baka kaya naman kasi halos parehas lang naman daw yung ECU nito sa NS200. So patest natin, no? So, wala namang kaso sa akin yun. So ayun lang. Maraming salamat sa panonood, mga Lodi. So bye bye. Peace.